Hello, mga kasarap! Maaga nga pala kami nagsara, wala pang 10 PM nagsara na kami. Kasi parang nag-crave ako sa Goto Overload. Kaya niyaya ko si Zoe. Sabi ko mag-goto kami, Goto Overload. Naya din namin si Margarita tsaka saka si Emma. Angkas ko si Zoe, saka si Mika. Angkas naman ni Emma si Margarita. Kaya lang pagdating namin dun sa flyover para kumain ng Goto Overload, biglang may nagsuggest, mag-Jollibee na lang daw kami kasi nandun na kami, minsan lang naman daw. Kaya sabi ko, sige na nga, mag-Jollibee na nga tayo. So naisipan namin pumasok sa Jollibee. Nagparking muna kami tapos pumasok na kami sa loob. Sabi ko sa kanila, o tara, umorder na tayo. Sabi nilang apat, sila na daw bahalang humanap ng mesa at ako na lang daw ang bahala sa order. Para ka akong may something ah. Yung pala, ako ang pag-order nila kasi ako ang pagbabayarin nila.
Ano ulam namin, gravy?
Ako.
Okay. Ano pangalan mo?
Axel po. Axel po.
Okay, so si Axel. Okay, thank you. Ayun na po, nagkakain na po ang mga patay gutom. Ewan ko ba, may-ari tayo ng karinderya? Bakit mga patay gutom kayo?
Balik mo sila ay pan.
I-add ko.
Kaya wala naman ako nagawa kundi umorder na ako. Kaya kumain na rin kami. Ayun nga, ang in-order ko ay yung 8 pieces ng Chicken Joy, yung bucket. May kasamang rice, tsaka drinks. May kasama din yung mini choco sundae. Umorder na rin ako ng drinks ko, yung pineapple, para medyo ingat. Tsaka umorder din ako ng isang macaroni soup. May kasama na rin pala yung french fry. Sige lang, kain lang. Sarap kumain, no, kapag libre. Eto na ngayon yung mga pinagkainan namin after namin kumain. Kala mo, may mga kumain bagong laya o di kaya galing sa gera. Tingnan mo naman yung mga pinagkainan namin, no. Grabing kalat. Siyempre, matapos na kumain yan, kaya matahimik kasi mga busog na. Pero si Melay, nagtry yata siya ng chicken kasi iuwi daw niya kay Bunso, may kasamang rice. Tapos yan, pahinga konti lang. Then lalabas na kami kasi tapos na kami kumain. Sobrang kalat, no. Kami pa talaga kumain dito. Yan, pakaway-kaway na sa camera kasi mga busog na. Inuuto-uto na lang nila ako kasi alam nilang ako nagbayad. Sila na lang ang may sagot ng mesa tsaka upuan. Kapag ka ganun, ramdam ko na. Parang budol eh. Kaya nga budol is real. Nabudol na naman ako. Maya-maya nga inaya ko na sila lumabas para umuwi na kami. Kasi baka mamaya magutom na naman sila. Ako na naman ang magbabayad. Mahirap na, mabudol ulit ako, no? Nagpaiwan si Emma tsaka si Margarita. Magsi-CR daw muna sila. Siguro nalamigan sa soft drinks kasi dahil nilang nainom eh. Habang palabas kami, nag-CR si Margarita tsaka si Emma. Dito na lang muna kami sa labas. Kinukulit namin yung security guard. Sana naipollow kami. Follow nga sana kami, no? <laughs> Para madagdagan yung followers namin. Tapos niyan, pauwi na rin kami. Nagkukulitan muna kami. Kinuha ko na rin yung motor. Di naman kami pwedeng dumaan sa ilalim ng flyover kasi may nanguhuli daw doon. Kaya lilipat kami ng daan para hindi kami mahuli. Yung team daw ni Hero ang nanguhuli doon. Yung vlogger din. Niloloko nga yung mga tauhan ko. Sabi ko, tara, Magpahuli tayo para magkaroon tayo ng collaboration. Makipag-collab tayo kay Hero. After nyan, binayaran na rin namin yung parking kasi wala naman siyang bayad pero obligado na lang din kung nasa inyo kung magbibigay kayo dahil binabantay naman nila yung mga motor. Kaya nagbigay na rin kami kahit papaano. Umuwi na kami. Gabi na kami nakauwi. Tahimik lang kami kasi tulog na yung mga tao sa karinderya. Baka mamaya may magising pa. So dire-diretso na lang kami. Kami palang tatlo magkaangkas. Ako, si Zoe, tsaka si Mika. Si Emma, ang angkas niya, si Margarita. Salamat sa Diyos at ligtas kami nakauwi. So yan lamang mga kasarap. Bye-bye!